Hello mga kadilbuk, ayan. <laughs> Good day sa inyong lahat. At uh, ako'y nandito sa garahe at kanina nga may nagdala dito ng sayote yung mga bata. Kasi sabi ko, pag magdala kayo ng sayote dito, bibilin ko. So ang dinala nila ay ganito karami. Ayan o, isang sako. Ayan. Siguro mga more than one hundred pieces ito. At saka ang lalaki. Hmm. Malalaking sayote yan. Ayan. Sayote! So, kaya nang binili yan, sabi ko every week dalhan mo ako rito kasi hinahalo ko sa pampakain sa aso, sa mga aso nating alaga. Para makatipid puro bigas. <laughs> So, eto, mga aso natin, ayan oh, yung mga nakakulong yung iba. Nakalabas naman sila. Tsaka yung iba nasa loob ng bahay yung dalawa. At ito nga mga kadilbok, ito ay babalatan pa natin. Ito ay medyo may katandaan na. Pero pampakain nga sa aso, panghalo natin sa bigas, sa kanin. Ayan. So balatan natin ng kun balatan natin kasi nga medyo may tigas na ng konti. So binili ko pa rin, binayaran ko pa rin yung mga bata kasi nagpagod sila. Ayan. So ganito lang ginagawa natin. Ini-slice ko yan. Ayan, ginaganyan. So pati yung buto niyan kasi malambot naman yung buto. So ang ilalaga ko lang is dalawang piraso na malalaki. Uh, ini-square-square ko yan, yan, ganyan kalalaki. Yan. Para hindi na dudurugin pag uh, ipapakain na sa aso. Kasi marami tayong alagang aso eh. Yan, ganyan yan. Ay! <laughs> So, Pwede pang kainin ito, pang gulay, pero nga wala pa, ano, siguro mga sa isang araw magugulay tayo ng sayote. Sa palengke kasi ang sayote is nasa twenty-five isang kilo, minsan forty, kahit dito sa Baguio. Kahit dito sa Baguio ay ganun ang presyo, mahal. Pero ito, nabili ko siguro mga isang daang piraso. Inaano ako ng one hundred fifty. So sabi ko, sige, bilhin ko. <laughs> Marami, saka malalaki. Pero sabi ko nga, sa susunod, pag magdala ulit, yung mga ano, yung tama lang na panggulay, hindi yung mga medyo may matanda na. Yan. So, ganyan lang. <laughs> So, at ito ay ilalaga na nga natin. Ayan o. Ilalaga nga natin yan para sa ating mga alagang aso. Kasi uh, isinasama yan doon sa kanin. So, mas gusto rin nila. Kumakain sila. Nang makatipid, hindi puro bigas at saka puro kanin at saka dog food. So, although hinahaluan ng dog food para nga yung uh, poops nila ay hindi malambot. <laughs> Ah, di ba? So, ayan. Yan ang ating uh, vlog for today <laughs> dito sa kitchen. At tayo ay maglalaga nga nito. Although nakapagsaing na para sa kanila dog food. So, dog rice. So, thank you, thank you. At uh, thank you sa mga panonood nyo ng aking mga videos. Sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!